Leo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyong uh, love life and health. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? So, check natin yung energy mo. Energy po ni Leo. We have the Lovers. Mukhang maganda ang energy nyo pagdating sa love life. You know, meant to be talaga. So, some of you are dealing with your soulmate or with your twin flame. Mm-mm. Tignan natin, okay, ano ba yung pwedeng maganap sa relasyon. Energy po, spirit guide, pagdating sa relationship, sa love life, okay? Ah, dalawa yung pinakita sa atin dito. Okay. Tignan muna natin. Hmm. Marami po sa inyo, no? Kung sino man yung karelasyon ninyo, mas napapalapit kayo sa divine. Kay God, kay universe. At meron din pong pinapakita dito ha, kung sino po yung karelasyon ninyo ngayon. Kung hindi pa kayo kasal ha, pwedeng siya na po talaga yung makakasama mo for life. Pero ang pinaka-pinapakita kasi dito is pwede po kayong magkaroon ng anak. Ayan. Sa mga pwede pang magkaroon ng anak ha. Ayan po. So, pwede mag-level up po yung inyong relationship. Tignan natin. Ano ba yung issue dito sa inyong relationship? Nakikita ko naman dito, parehas kayong matalino ng person mo. Ano, match yung energy ninyo. So, mas marami po dito twin flame yung inyong ka-deal, Leo. We have commerce. Ayan, pwedeng meron ba kayong business ng person mo or business-minded ba person mo or ikaw? We have blessings. Kung magbe-business daw po kayo, ano, meron ditong pinapakita. Ayan. Or sabi ko nga kung kayo talaga yung magkakatuluyan nitong person mo, maganda rin po yung financial ninyo, elevation. Mm. Magtutulungan talaga kayo nitong person mo. Maganda, swak po yung inyong energy. Match talaga siya.
Na-uplift nyo yung isa't isa. Tapos meron daw dito isang salita yung person ninyo. Actually, kung sabihin natin, kung meron man ditong hindi natuloy na mga projects ninyo, mga natuloy, hindi natuloy na, na plano, nafa-frustrate talaga siya. Tsaka parang sinisisi niya yung sarili niya. Tignan natin. Actually, nakikita ko rin dito, madaming matuturo sa'yo, madaming, alam mo yung madami kang ma-explore because of your person. Tignan natin. Tignan pa natin. My pride and ego got hurt, so I wanted revenge. I wanted you to hurt too. Ayan. Meron dito pwedeng ma-pride, no? Meron din naman dito ma-pride. Mm-mm. So, hindi ko alam kung mapaghiganti ba yung person mo. Pwedeng hindi sa'yo. Pero, pwedeng sa ibang tao. Pwedeng pag may nanakit sa'yo, ganyan. Um, nakikita ko sa kanya, meron din pala siyang pagka-perfectionist. So, pag mayroong mga hindi umaayon sa kanya, nafa-frustrate talaga tong person mo. So, pwedeng gumaganti siya. Mm. In a way na, ano ha, yung pwedeng siya lang yung nakakaalam kung ano ba yung ganti niya na yon. Yes, meron po dito mapaghiganti na person ninyo. Tignan natin pagdating naman po sa health. Kamusta naman ang health spirit guide? We have Ace of Cups. Sige, tignan natin. Energy po, spirit guide, pagdating sa health. Okay. More on, nakikita ko dito, may, meron kasi dito, no, maramdamin. So, Leo, parang natatakot na kayong, ano, more on, may anxiety yung iba sa inyo. Yun yung nakikita ko, anxiety, or nai-stress kayo, parang nahihirapan kayo makipag-socialize sa ibang tao. Hindi lahat sa inyo, pero marami po. Mm-mm. Ayun, med- medyo meron kang dinidibdib dito. Sa heart, yung problem ng iba sa inyo. Yun nga, kung hindi siya mental stress, is emotional stress po yung nararamdaman ninyo dito. We have justice. Oo nga, kasi very ano kayo eh. Very true kayo sa inyong sarili, sa inyong nararamdaman. So, pwedeng sinasabi nyo kaagad yun kapag meron kayong hindi na, ano ba, hindi nagugustuhan towards isang, sa isang tao. So, ang lumalabas kasi dito parang kayo yung masama. Meron dito mga umiiwas po sa inyo. Mm-mm. So, parang napapaisip tuloy yung iba sa inyo dito. Ano ba yung maling ginawa ninyo? More on nai-stress, nagkakaroon ng anxiety talaga yung iba sa inyo.
Puro heart, oh, I mean, puro emotions yung nandito. I don't know kung ano, parehas din kayo, parehas kayo matalino ng person mo, pero pag parehas kayong nagkakasabay kayo na parang emotional kayo parehas. Pwedeng ganun din, no? We have table. Ayan po. Some of you, need nyo po ng professional help. Lalo na kung meron dito na de-depress na kayo. Or kung ayaw nyong mapunta yan sa depression. I don't know, anger issues for some of you. Look for a sign. Yan po, baka meron dito, nagre-research kayo sa Google, ano ba yung nararamdaman ninyo, ano ba yung mga simptomas na to. So, yun nga po, katulad ng sinabi ko, pwedeng ang need nyo talaga is professional help. So, lapit na po kayo, no? Kung yan, may mga nararanasan kayong ganyan, hindi nyo na talagang mag-take ng action. So, pag nakita nyo yung sign, nakapag-research kayo ng sign, hanap kayo ng professional na makakatulong po sa inyo. Mm-mm. Kasi yun na talaga yung need ninyo. So, ito po yung mga lucky numbers mo. We have number twenty-three, forty-nine, thirty, seven, and six. Maraming maraming salamat po. Ingat ka always, Leo, and more blessings to come.